Yun mga kapatid, nandito tayo sa Golden Dreams Spring Resort. Oo, talagang magiging gold ang inyong mga feelings dito pagka napasyal ka sa lugar na to. Yan, alright, ganda. Marami silang mga cartoon characters dito. Tapos ang kanilang pool ay napakaganda rin, no? Ayan mga kapatid, oh. Alright mga kapatid, welcome back muli sa ating video. Nandito pa rin tayo sa Golden Dreams Spring Resort. Ganda dito mga kapatid. Talaga makapag-relax ka. Yan. Dahil layo ang abot ng tanaw mo. Oo. Dahil kung nandiyan ka nagpapahinga sa inyong cottage, ang harapan niya ay bundok. Ayan, napakaluntian ang bundok niya. Sa taas, oh. Ayan, oh. Diba? Ganda. Ayan. Tapos, andyan yung pool. Tapos, ang kagandahan dito, nandito lahat yung mga cartoon characters na sikat, lalo na na nasa Avengers. Ayan, may mga estatwa sila dito. Tulad ni Hulk, Ayan, si Iron Man, si Spider-Man, ay nandyan. Si Wonder Woman, Superman. Ito yan. So, ayan yung cottage natin. Yun yung mga pamilya natin, nandyan. Tapos doon banda sa gilid naman, kung meron ka dalang sasakyan, walang problema. Dahil with may garahe naman sila, libre yan. Yun. Tapos kung gusto mo kumanta, meron din silang video okay dyan. Tulad din nung narinig nyo dyan sa background natin. Oh. Alright, alright. So, ayos dito mga kapatid. Kung naghanap kayo ng pwesto na magandang pagpwestuhan, magandang area na pagpahingaan, o unwind, bonding kasama family. So, nandito lang po ito sa Golden Dream Spring Resort. Ayan, Solana, Jasaan. Mga 1 kilometer from National Highway ang biyahein nyo papuntang bundok. Okay naman yung daan dahil sementado naman siya. Itong pool naman na to mga kapatid ay for kids. Yan, may slide naman dyan. Ayan, gandang tubig. Napakalinaw ng tubig, oh. So mag-enjoy mga bata dito mga kapatid, oh. Yun. For kids ito na pool. Punta natin yung pool nila na 6 feet. Tara.
Ito naman mga kapatid, pool nila dito na 6 feet. Ayan o. 6 feet yan. Linaw ng tubig, no? Alright, so mga kapatid, hanggang dito na lang po ang ating video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Once again, thank you so much guys sa inyong suporta at panonood sa aking mga video. Kita kits next nating video. Thank you so much guys. Bye everyone.